Start, stop. Start, stop gamit ang isang push button. Sinimulate ko sa P L C. So nung nakaraang video natin sa P L C ay gumawa tayo ng start stop circuit na merong pagpipilian ng speed. Pero sa speed nun, pitong setup sana ang pwede natin gamitin. Pero tatlo lang nagamit ko dahil interlocking lang yung ginamit ko circuit. So pinag-aralan ko tong single push button start stop circuit. So mas madaling mag-practice dito sa mumurahing P L C natin tsaka sa custom board natin na dinesign ko at pinaprint ko sa P C B Way, ang sponsor ng ating video. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa unang order natin, makapagpagawa tayo ng sampung printed circuit board sa halagang limang dolyar. Bukod dito, meron din silang three D printing services at C N C services. Ang P C B Way ay labing tatlong taon na sa industriyang ito, kaya makakasigurado tayong dekalidad ang papagawa nating printed circuit board. Kaya kung may proyekto kayo, pang professional man yan o pang D I Y, ay pumunta lamang sa P C B way dot com. Dito muna tayo sa training board natin, tsaka sa mumurahing P L C. Start, stop, start, stop. Okay. Ang circuit na to ay hindi ko ginawa. So, hinanap ko lang to sa internet. Dito ko siya nakita sa emil matei dot com. Ito yung single push button na start, stop, on, off switch using three relays. Labing limang version to. So, dito ang kinuha ko tong version number one niya lang. Pero labing lima tong circuit niya dito. Ang dami. So, ito ay gamit niya relay. Hindi na ako gumamit ng relay dahil meron akong P L C. Pero itong circuit na to hindi imposible sa, ma-, sa paggamit ng relay. Ang problema lang kasi, pag hardware tayo o gumamit tayo ng relay, ang daming wire nito. Pero kung gusto nyo, minsan gawin natin to. Comment lang kayo sa baba kung paano natin susundan tong mga diagram niya. Ang ginawa ko dyan, nag-simulate ako sa E K T S. Ito yan. Kung ano yung circuit na yan, ito yan. Nilagyan ko lang ng three phase na motor. Ang problema dyan, tignan nyo, pag sinimulate natin, ito yung nag-iisang start-stop button. Pag pindot ko, aandar. Pag pindot ulit natin, titigil. Pindutin ulit natin, hindi umandar. Pindutin ulit natin, ayan, umandar na. Pindutin natin, tumigil. So, nagloloko siya sa simulation na to. Kaya ginamitan ko siya ng P L C. So, ito ang diagram niya sa P L C. Ayan din yun. Kung ano yung circuit natin doon kanina, ito lang yun. Ay, ang ginamit kong output ay Y zero at ang ginamit kong input ay X zero. Tapos, ito yung contact niya. Tatlong auxiliary relay. So, ayan, nilagay ko lang siya sa monitor mode. Pag titingnan natin yung circuit niya, pag pindot ko to, Yun, nag-output ang Y zero. Pindutin ulit natin to, patay ang Y zero. So yan yung circuit ni Emil Matei. At conversion one lang yan. Pero hindi yan ang gagamitin natin dahil meron tayong isang gagamitin na technique. Ganito ang gagawin natin. Okay? Gagamit tayo ng rising edge. Ito, Shift F seven o rising pulse dito. Gawin natin tong X zero. Tapos maglalagay tayo ng normally open. Tawagin natin tong M zero. At gagamit tayo ng application instruction. Itong katabi ng coil, itong F eight. So, application instruction, lalagay natin dito. Set M one. Tapos, gawa pa tayo ng isa pang normally open, M zero. Tapos, application instruction ulit. Reset naman, R S T M one. Tapos, lalagyan lang natin to ng, i-close lang natin yung circuit dito, F four natin. So, ayan. Gumawa tayo ng auxiliary relay na M one tsaka M zero. Ang M zero natin, lalagay natin dito. Maglalagay tayo ng M one na normally close. Tapos, coil na M zero. So, ito yung rising edge natin o yung input natin na push button. Naglagay tayo ng dalawang normally open M zero. Ang isang M zero ay normally close pala ito dapat. Mali. Sorry po. So, ayan. Inayos ko na. So, ayan. Ganito gagawin natin. Naglagay tayo dito ng input na X zero. Ang ginamit natin yung rising edge. Bago normally open ng M zero, isa-set niya yung M one. Tapos, normally close ng M zero, i-reset niya yung M one. So, set tsaka reset. Parang on to, ito off. Tapos, dito meron tayong normally close ng M one na kontrolado niya yung coil ng M zero. So, pag naka-reset ang M one, ibig sabihin, naka-close to. Buhay ang M zero. So, magiging close to, ito magiging open. So, reset, isang, isa lang hingin niya, hindi nagagalaw yan pag nakontak na yan. So, once na maka-receive tayo ng rising edge o pindot sa input natin, magsaset yung M one. Okay? Upload natin to. Testing natin. So, ayan, upload na natin. Naka-monitor mode tayo. Makikita natin dito. Ayan, may contact ang M zero natin kasi buhay siya. So, yung open, nag-close na. Yung close, naka-open na. Pero, na-trigger yung reset. So, naka-reset tayo. Pag pinindot natin tong X zero, napunta siya sa set, namatay yung M zero. Okay? Pindutin ulit natin. Yun. Wala pala tayong output na nilagay. Lagyan natin ng output. So, ayan, nilagyan lang natin ang output. Testing ulit natin. Yun.
So yan yung gagamitin natin sa circuit natin. Kasi mas konti ang wiring nito, tsaka mas maganda to sa P L C. So kung relay gagamitin natin, ganun ang susundin natin diagram. Isa sa labing limang yun. Pero kung hindi tayo gagamit ng hardware, kung P L C kapares nito, mas maganda gamitin natin tong rising edge. Ang ibig sabihin lang naman yan, ito yung high level natin. Ito yung, ito yung signal ng push button natin. So ito yung rising edge. Pag pumindo tayo, ito yung low level, ito yung off, high level, ito yung on. Pag pumindo tayo, ito yung may contact, ito yung walang contact. So pag pumindo tayo, ito yung rising edge. Yun lang ang hingin niya. So ang kabaligtaran niyan, yung falling edge, ito naman yung pababa. So sa isang pindot natin ng push button, meron tayong rising edge, tapos pag bitaw natin, falling edge yun. So ayan lang yung ibig sabihin nun. Halimbawa, gawin natin tong normally open, hindi rising edge. Tingnan natin kung uobra to. So ayan, pinalitan lang natin ng normally open contact yung ating rising edge na signal. Tingnan natin kung anong behavior nito. Naka-monitor mode tayo. Nag-on, nag-off. Ganun lang, pares lang din. Pero pag dininang ko to, hmm, nakita nyo, nagloloko siya. Pero pag rising edge yan, hmm, ayan, ayaw nyo na gumana. Pero pag rising edge lang yan, so stable siya. So ito ang i-adapt natin. Gumawa lang ako ng three station dito. Ang, ito na naman tayo sa G X Developer. Nahirapan akong mag-adjust ng ano. Ito dito, meron akong natuklasan. Print natin. Print preview. Ayan. Ayan yung kabuuan ng ating diagram. So ito, tatlong station lang siya. Meron tayong tatlong rising edge. X zero, X one, tsaka X two. Tapos yan, duplicate lang. Tapos ang ginawa kong output ay Y zero, Y one, at Y two. Ito yung gagamitin natin na i-adapt natin sa speed control natin sa V F D. Itong rising edge nga pala, maganda itong gamitin sa start-stop circuit. Masusolusyon to yung kapares ng nangyaring problema sa isa nating viewer na nag-message sa akin ng, sa Facebook. Ang tanong niya sa akin, sir, anong maganda gawin sa senaryo sa company namin? Nilagyan ng tukod yung start button. Pag nag-stop yung machine, gawa ng sensor, kusang nag-start ulit. So, dinadaya ng mga nag-ooperate. Mamaya subukan natin yan. Tignan muna natin itong ating three station.
Ganda. Okay. So set up ko lang ulit yung V F D natin tsaka motor. Yan. Ito yung circuit natin na i-adapt natin yan. Ito yung meron tayong tatlong speed sa V F D. Okay, itong tatlong push button na to. Nagbabago-bago yung frequency natin. ten hertz, thirty-five hertz, ten hertz. Pag itong isang push button, twenty-five hertz. Okay. Ito yung start stop natin. Kalimutan muna natin yung tatlong speed control na yan. Meron tayong start stop circuit. Simulate natin yung problema nila, sir. So, ang nangyayari kasi, tinutukuran to ng nag-ooperate. Hindi na tayo maglalagay ng safety device o sensor. Ang sa simulate na natin, ang sensor naman o safety device nakaseries yan palagi sa stop typically. Okay? So, kung tinukuran tong start, tapos nag-trigger yung sensor o yung stop, pag binitawan yung o pag nag-clear yung sensor, mag-start ulit. So, ayun ang nangyayari. So, ang sabi ko sa inyo, ganito ang gawin. Ito yung diagram niyan. Ito yung tatlong push button natin. Tanggalin na natin ito muna. So, ayan. Tanggal ko lang yung mga tatlong push button natin. Ito yung start-stop circuit niya. Ang solusyon lang naman dyan, yung start, gawin nating rising edge. So, ayan. Upload natin to. So, ayan. Na-upload ko na siya. Ulitin natin. Pag in-start natin, aandar yung motor. Pag in-stop natin, titigil yung motor. Pag tinukuran yung start, pag nag-trigger yung sensor o yung stop natin, hindi na aandar ulit yan. Kasi rising edge lang ang hinihingi ng P L C natin. So, yung signal lang ng rising edge. Okay, so ganun kasimple yung naging solusyon. Ang ganda ng ano, feedback niyan. Okay, balik tayo dito sa speed selection natin para makuha natin yung pitong speed. I-adapt natin yung single start stop button sa tatlong push button natin. So ayan, nakagawa ako ng isa. Meron nga pala ako natuklasan dito. Pwede pala sa P L C na to yung highlights lang natin yan. Copy, Control C, tapos lagay ko dito, Control B. Ayan, no. Mas madali mag-wiring o mas madali magawa ng diagram. Mas madali siya. Okay, edit ko lang to. Okay, so na-adapt ko na siya. Tingnan natin tong diagram natin sa kabuuan. Ganun pa rin naman. In-adapt ko lang to. Ito yung output natin, Y zero, Y one, tsaka Y two. Ito yung sa speed control natin. Yung start-stop natin, hindi ko na binago yung rising edge natin. Okay? So, ito yung tatlo. Ganun-ganun pa rin. So, ayan yung multi-speed input frequency control table natin. Ito yan, dapat magkakaroon tayo ng pitong setup. So binago ko to nung nakaraang video natin. Ito yan sa parameter P twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two at thirty-three. Check ko muna. So nilagay ko lang ulit lahat sa default. Ito na yung tatlong speed control natin. Subukan natin yan. So sa ngayon, naka-off lahat siya. Ito yung speed one natin. Yung Y two. So naging thirty hertz siya. Pag pindot natin tong isa, tong speed section two natin, speed input two, yung gitna natin, magiging twenty hertz. Ang twenty hertz ay pumatak sa zero zero one. So pag nakapindot siya, zero zero one siya. O pag nakapindot, zero siya. O nakakontact. Pag hindi nakakontact, one siya. Baliktad yung V F D na to eh. Pag tatlo sila, zero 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 dapat. Pero walang zero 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 dito. Mukhang typo error tong speed, section speed seven. Kasi yung main speed natin one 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 na eh. Pero doon siya pumapatak ko sa fifteen hertz. Okay. So kung gusto natin mapunta sa section speed six, zero zero one, dapat yung three nakapatay, twenty hertz. Tapos pag gusto natin pumunta sa section speed five, patay natin yung two, naka one siya, patay yan. Tapos yung one tsaka three, buhay. So twenty-five hertz. Okay. Sa four, yung one lang ang buhay, thirty hertz. Sa section speed three, yung one lang ang patay, thirty-five hertz. Okay. Sa section speed two, yung gitna lang ang buhay, forty hertz. Sa section speed one, yung three lang ang buhay. Ito, forty-five hertz. Okay. So kahit i-start stop natin to, start natin, tatakbo siya sa forty-five hertz. Pwede tayong magbago ng speed. Naging twenty-five, naging thirty, naging twenty, forty, sixteen. Dito yan.
Beautiful. Stop. So hindi kapares nung nakaraang circuit natin. Pag in-stop natin, magse-zero rin lahat. O mamatay rin yung tatlong input natin sa speed. So dito, set na lang tayo. So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Paalam.